Uy, mga pare, sinong mahilig sa nakakatakot dito? Yung tipong mapapatili ka. Pero kahit nakakatakot, masaya rin, di ba? Bakit kaya ganun? Nakakalito, no? Takot na takot ka, pero tuwang-tuwa ka rin. May mga taong mahilig sa thrill, sa kaba, sa pakiramdam na nasa panganib. Pero bakit? Ano ba ang meron sa takot na nagpapasaya sa atin? Alam niyo ba, mga pare, na kapag natatakot tayo, gumagawa ang katawan natin ng tinatawag na adrenaline. Ito yung nagpapaba sa atin, nagpapabilis ng tibok ng puso, at nagpapa-feel na buhay tayo. Kaya naman kapag nanood tayo ng horror movies o sumasakay sa mga nakakatakot na rides, ang saya-saya natin. Parang lutang ka sa sobrang kaba, tapos tatawa ka na lang. Nakakawala ng stress, di ba? Maraming paraan para maramdaman ang saya ng takot. Ito yung nakakilig na pakiramdam na nagpapabilis ng tibok ng puso at nagpapapump ng adrenaline. Pwede tayong manood ng horror movies kasama ang mga barkada. Imagine, nasa ilalim kayo ng mga bituin, malamig ang simoy ng hangin, tapos yung nakakatakot na sound sa movie, pinapatayo lahat ng balahibo nyo. Yung tipong magugulat ka, tapos yayakap kayo sa isa't isa, kasi takot na takot kayo. Dito tayo mas nagiging close, lumilikha ng mga alaalang panghabambuhay. O kaya, pumunta sa amusement parks, sumakay sa roller coasters, at pumasok sa mga haunted houses. Yung kaba sa pagbagsak ng roller coaster o yung suspense sa loob ng haunted house, nakakatakot pero nakakakilig din. At syempre, hindi mawawala ang kwentuhan tungkol sa mga multo, halimaw, at iba pang nakakatakot na bagay. Magkakasama sa paligid ng bonfire, yung ilaw na parang nagpapakita ng mga anino, tapos yung tunog ng gabi, nakakadagdag sa suspense. Mas masaya kung gabi, madilim, at may sound effects, astig. Mas nakakatakot kasi lahat ng tunog rinig na rinig, pati kaluskos ng dahon. Kaya tara, tawagin na ang barkada, harapin ang takot, at enjoy ang thrill ng pagiging takot ng magkakasama. Section 4, Sabi ng Eksperto. Ayon sa mga eksperto, normal lang na mag-enjoy sa pagiging takot. Parang baliktad, no? Pero may magandang paliwanag diyan. Kapag gumagawa tayo ng mga bagay na nakakatakot, tulad ng panonood ng horror movies o pagpasok sa haunted houses, naglalabas ang utak natin ng adrenaline. Ito yung nagpapasaya sa atin, parang yung fight or flight response daw ng katawan natin. Ito yung natural na reaksyon natin kapag nasa panganib. Kapag natatakot tayo pero alam naman natin na hindi naman talaga tayo nasa panganib, nagiging masaya yung experience. Kapag may panganib, naghahanda ang katawan natin lumaban o tumakbo.
Bumibilis ang tibok ng puso, humihigpit ang mga kalamnan, at nagiging mas alerto tayo. Nakakakilig ito, lalo na kung alam nating wala namang totoong panganib. Pero dahil alam natin na hindi naman talaga tayo nasa panganib, nagiging masaya ang karanasan. Parang pagsakay sa roller coaster, yung takot, kasama na sa excitement. Sumisigaw tayo, tumatawa, at nakakaramdam tayo ng iba't ibang emosyon na ginagawang memorable ang experience. Kaya, kahit alam nating nakakatakot, hinahanap-hanap pa rin natin. Yung anticipation ng takot at yung relief pagkatapos nakakagaan sa pakiramdam. Parang challenge sa sarili natin. Parang addict, no? Pero okay lang yan, mga pare. Normal lang ito at pwede pang maging beneficial. Nakakatulong ito para mas maging close tayo sa isa't isa, lumikha ng mga alaala, at maiba naman ang araw-araw nating buhay. Normal lang matakot at mag-enjoy sa pagiging takot. Kaya sa susunod na mapasigaw ka sa haunted house o mapatalon sa panonood ng scary movie, tandaan mo, parte iyon ng saya. Embrace the fear at enjoy the ride. Section 5. Sama-sama sa takot, saya-saya. At alam niyo ba kung ano ang mas masaya? Yung sama-sama kayong matakot. Mas nakaka-close yung mga ganong moment kasama ang mga barkada. Yung kaba habang papasok sa haunted house o yung thrill sa pagbagsak ng roller coaster, mas tumitindi kapag kasama mo ang mga tropa mo. Mas masarap sa pakiramdam na may kasama kang matakot, may kasama kang sumigaw, at may makapitan ka kapag sobrang nakakatakot na. Yung shared adrenaline rush, lumilikha ng mga alaalang panghabang buhay, at may kasama kang tatawa pagkatapos. Mas masaya yung tawa pagkatapos ng nakakatakot na moment kapag may kasama ka. Parang paalala na sama-sama niyong hinarap ang takot at mas lumakas kayo. Kaya mga pare, sa susunod na yayain kayo ng mga barkada manood ng horror movie o mag-outing sa amusement park, huwag na kayong magdalawang isip. Grab the opportunity para lumikha ng mga unforgettable moments, o sumakay sa nakakatakot na ride. Go lang! Hindi lang ito tungkol sa takot, kundi tungkol sa saya pagkatapos sa mga kwentong ikukwento nyo at sa pagsasamahan na mas titibay. Huwag kayong matakot-matakot. Masaya to, promise. Yung thrill, yung tawa at yung samahan, sulit lahat. Kaya sige na, take the plunge at enjoy the ride.